Ano nangyari, Rodan? Ano nangyari? three hundred thousand ang laman nito. Pinagkatiwala ako sa ito! Ano ginawa mo? Nagbibisyo ka ba? Adik ka ba? Gumagamit ka ba ng droga?
Hindi, kuya.
Kuya, tama na. Tama na.
Maniwala ka, kuya. Wala akong bisyo.
Please.
Hindi ko naman ginusto yung mga nangyari. Pinasok ko yung pera sa piramiding. Tapos, tapos naloko ko, kuya. Na-scam ako.
Alam mo ba kung para sa ko, para sa ko inipon to?
Kuya, tama na.
Alam mo ba kung para sa ko inipon to?
Kuya, tama na.
Para sa kasal namin ni Bernadette to.
Please, kuya.
Paano ako ikakasal ngayon? Paano?
Tama na po. Tama na, kuya.